Magandang araw po sa inyong lahat. Okay po, mag-umpisa na po tayo. Ito pong on, itong in, ang tawag po sa kanila ay preposition. At ang, ang kailangan pong kasunod na salita, pagkatapos po nilang gamitin, ay maaaring noun o pronoun. Okay? So, ito pong time, noun po ito. Okay? So, ibig lang sabihin, tama yung kanilang kombinasyon. Okay po? So, itong on time, sa Tagalog ay eksakto sa oras. Iginawa ko na lang po kayo ng definition sa Tagalog nitong on time. Okay? Na para sa akin ay mas maintindihan nyo ng mabuti. Okay po? So, on time, eksakto sa oras. Okay? Dito na po tayo sa ating halimbawa. He arrived, siya ay nakarating on time sa eksaktong oras. So, ang ibig lang pong sabihin niyan, ang ipinupunto po ng on time ay dapat kung ang umpisa po ng inyong pagpupulong ay alas otso ng umaga, dapat nakarating po siya sa inyong pagpupulong ng eksaktong alas otso ng umaga. Okay po? Ngayon, dito naman po tayo sa in time. Ibig naman sabihin ng in time ay pasok sa oras o kaya sa loob ng tamang oras. Ibig sabihin niyan, kung ang pagpupulong nyo ay simula eight o'clock hanggang nine o'clock, dapat nakarating siya sa loob ng, ng oras na ito. Maaari siyang dumating ng eight oh one o kaya eight thirty o kaya eight fifty-nine. Pero pag siya ay naging nine o'clock o kaya alas otso o kaya mas early pa sa, sa alas otso o mas late pa sa nine o'clock, hindi nyo maaaring gamitin ng in time. Dapat nasa loob lang po, nasa loob lang po na mga oras na, na, na nasasakupan ng eight to nine yung inyong tinutukoy kapag gagamit ng in time. Okay? Kaya ganito po ang ating Tagalog. So ito po ang ating halimbawa. He arrived in time. Siya ay nak- nakarating na pasok sa oras. O kaya siya ay nakarating sa loob ng tamang oras. Okay? So, kung ganito naman ang inyong halimbawa, ang ginamit nyo ay linking verb, hindi verb na action na salita talaga. Ang ginamit nyo ay linking verb katulad ng is o I, ganito, ganito ang mangyayari. He is in time. Siya ay pasok sa oras.
Okay? Hindi nyo gagamitin itong, itong sa loob ng tamang oras. Okay? Kasi sasala naman. Siya ay sa loob ng tamang oras. Mali naman. Dapat ito ang gagamitin nyo. Pasok sa oras. Okay? Pero, itong dalawa, ang ibig lang sabihin sa English ay in time. Okay? Binigyan ko lang kayo ng halimbawa para hindi kayo malito. If ever ang gamitin nyo yung linking verb, edi maintindihan nyo na maigi kasi iginawa ko na kayo ng Tagalog eh. Itong tamang Tagalog sa in time at pasok sa oras. Okay? O kaya sa loob ng tamang oras. Tapos po, dito naman tayo sa just on time. Ang ibig sabihin kasi ng just, kasasadya pa lamang. O ngayon pa lamang. Pwedeng ganon. Okay, so just on time, ang ibig sabihin ay kasasadya pa lamang na maka-eksakto sa oras. Ito ang ating halimbawa. He arrived just on time. Kasasadya pa lamang niya na makarating sa eksaktong oras. Okay? Yan po ang paggamit ng just on time. Okay? Ito naman pong just, just in time, ang ibig naman sabihin ay kasasadya pa lamang sa loob ng tamang oras. Ito ang ating halimbawa. He arrived just in time. Kasasadya pa lamang niya na makarating sa loob ng tamang oras. Okay? So guys, tapos na po tayo sa ating aralin. Sana may makikitandaan po kasi laging ginagamit po yan sa ating English lesson. So maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nagsasubscribe, nagla-like, nag-share, nagko-comment ng ating channel. Thank you po talaga sa tiwala, lalong-lalo na rin po kila Hot Papi na laging nandyan na nakasuporta at kay Ma'am Helen Bongad from Bicol. Thank you very much po sa panonood. Sana ayos po kayong lahat dyan. And thank you po muli sa inyong lahat.